Magandang araw po sa ating mga kababayang OFW at Filipino immigrants sa iba't ibang sulok ng ating daigdig. May nakapagsabi ho sa atin mula sa ating viewers na may itinayong barangay hall dito sa mismong bangketa. Ito ang Barangay 239 dito sa Tondo, Manila sa bahagi ng Bambang Extension. So ito siya mga kababayan, no? Yan, napapansin niyo yan? Yan ang gusaling itinayo. So, totoo nga ba na ito ay nasa bangketa? So, malalaman natin yan mga kabayan sa pamamagitan ng Google Map. At ibibigay ko sa inyo ang huling pasya. Ito ang Barangay 239 na matatagpuan dito sa dulong bahagi ng Bambang Extension. So, kung makikita nyo sa gilid kabayan, no? So, sa tingin nyo bangketa ba yan? Ayan. 2024 ito kabayan, no? 3-story building. Ayan. Sa kabila naman, ayun, kitang-kita may bangketa. Ayan. Ayan. So, abanti ho tayo. Yan kabayan, no? So, dito sa may unahan, ay mapapansin nyo ho dito yung isang barangay hall din dito. Itong Barangay 241. So, dito tayo muna kay Barangay 239 yan. Dito tayo mag-vlog. So, abanti ho tayo para malaman ng ating kababayan. Yan. Ito, yung bangketa 2024 ah. Oh, ang bangketa hinarangan sa kabila. Yan talaga, pansin ho natin. Kasi dito sa unahan, ayan oh, bangketa talaga, daanan ng tao. Pero hinirangan. Yan. Pero dito sa gilid, kung mapapansin ho natin, para maging patas lang naman doon sa iba, no? Ayan. Halos karamihan ng bahay na nandito, parang bangketa ata lahat kabayan, no? O bangketa ba yan? Kayo nga ang humusga kabayan, no? Bangketa ba yan? O sadyang yan yung parang boundary? Yan. Dahil yan po ay mga kahilera nitong barangay hall. Yan. Hindi ko alam kung tama ba yung tansya niyan o baka hanggang dito sa may puti lang ang pantay nitong barangay hall. Pero masasabi ho natin kung titibagin man ito at sabihin na ito ay bangketa, ay posibleng madamay yung mga bahay dyan hanggang doon, kabayan. Hanggang dito, wait lang. Abante tayo ng konti. Yan. Abante pa. Okay, abante pa. O, dito. Ay, mga kainan na ito eh. 2024 pa ito kabayan, no? Pero mag-ano din tayo mag-preview.
Oh, may bangketa nga talaga, oh. Oh, oo nga, no. Kabayan, may bangketa nga talaga, naharangan. Oh, ayan. May sidewalk. Pero pagdating dun sa unahan, ang nangyari, nawala yung sidewalk. Naging tindahan, tapos yung iba ay nasakop pala. Yung ditong part na to, oh. Ayan oh, bangketa pala kabayan, oh. <clears throat> Oh, ano sa tingin nyo? Tapos pagdating dito, dyan sa may Gcash niyan, naging bahay na sila hanggang doon sa unahan. Oo nga, kabilaan nga. So, ang makakapagpasya nito yung ating mga kababayan Pilipino, ayan, yung mga batang Maynila. O, diba? So, balik tayo sa taon naman tayo, kabayan. Noong 2014, ito po yung itsura ng lugar. Yan. Parang ganun pa rin, kabayan, oh. Dami. Pagdating ng 2017, ibig sabihin kabayan, 2014 ay naitayo na itong gusali, itong Barangay 239. Pagdating ng 2017, andito na. Yan, no? Ang dami ng mga bahay-bahay. Yan, oh. Ganun pa. Ay, yung bangketa dito. Ayan nga, kabilaan nga kabayan, bangketa. O, 2018. Ayan na siya. So, balikan natin mamaya doon, ah. O, pagdating ng 2018 ng December, ayan siya. 2022, okay. Ganun pa rin. Pagdating ng 2024, ayan. So, balik tayo ho doon. Ibalik natin, baka makita ho natin yung bangketa. So, dito na tayo kasi wala tayo makita mga luma, no, kabayan. Lumang footage nitong ano. Kung ang baga yan, 2024, balikan natin yung 2014. 2014, halos okupado na rin pala kabayan, no? Yan. 2017, yan. Wala na, no? Naglaho na yung bangketa, puro na bahay. 2018, ayan. Pagdating ng 2022, oh ayan, medyo umaliwalas pagdating ng 2022, no? Yan, siguro ito yung time na kiniklear ng ating DILG yung mga kalsada. So pagdating ng 2024, ayun, naging parking lot na siya. Yan ang history niyan mga kababayan.
So kayo ang magsabi doon sa ating mga viewers kung ang bahaging ito ng Barangay 239 ay pasado ho ba sa inyo? Ito ba ay nasa bangketa base doon sa ating nakita o talagang ganyan lang yung itsura? Comment down below. At ito ay Barangay 239 dito sa Bambang Extension, dulo ito. Yan, bahagi ng Tondo, Manila. So ito yung Nara Street bago tayo kumaliwa ng Bambang Extension. Dito na yan sa pinakadulong bahagi ng Bambang Extension. Yan. So kung makikita ho natin, grabe din yung mga nakaparada ho dito, kabayan, no? So ganyan ang itsura nitong Nara Street. So kayo nang ang makapagsabi mga kababayan sa Barangay 239, no? Pasado ba ito? Ano kaya ang magiging reaction dito ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso? So sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa mga batang Maynila na may alam sa lugar na ito, lalong-lalo na sa Barangay 239, ano sa tingin nyo, bahagi ba yan ng bangketa? O bahagi lang talaga yan, kabayan? O ito rin pala, kabayan, no? O bahagi lang talaga o boundary lang talaga yan? So comment kayo dyan sa ibaba. At kung may mga lugar kayo na gustong papuntahan, i-comment nyo dyan sa baba at susubukan natin puntahan at maipakita ho sa inyo. Grabe yung mga double parking ho dito. So ayan na, Bambang Station, no? Oh. Sa tingin nyo kabayan, bangketa? O talagang normal lang ganyan? O, di ba? Nasa inyo ang huling pagpapasya. Kayo ang humusga, kabayan.